Ngadto may agyan ngadto liwat.
Oh, matiga man. May dara-dara ka pa ng
Diriton. Mabali iton.
Adto na dito mama dalat dito ya.
Joy. Uy, kulera. Joy.
Ilis ka sa mama. Tiil. Hindi ko magi dito na lagi sa layo.
Wala
Dito.
Na. Dali ah.
Ngadak sa layo mga
Faster. Say.
Plastic. Ayan, ganito ako ng tubig. Papunta daw ng ano ba yun? Ayan. Ay! Basta naulos mo na ako kuha.
Ang inyong makikita naman guys ay tinatawag itong romblon. Ito ay ginagawang banig at kung ano-ano pa.
Ginagawang banig.
Yan po ang romblon. Ang daming romblon dito. Hindi po yan romblon na lugar.
Jer Latagaw.
Yan po ay romblon na ginagamit para ginagawa pong banig.
Una sa lahat. Latagaw. Una sa lahat.
Ano daw? May sulat siyang nakita. So alam nyo guys, nandito kami ngayon sa bundok.
Aroy ta, ginto ko pa kinapinig. Dali, dali.
Hindi na pinapilig niya tita. Ano na?
May lampinig, di na?
Aroy, oh, ginto ko nagsiki.
<laughs> Ginto ko may munsiki?
Oo. Aroy, aso, ulo. <laughs> Sakit.
Ta- talaga kinagat ka?
Lawayan.
O drama mo lang yan?
Kasi yan. Yan. Lawayan niya yung kagat ng
Hindi mo kasi kilala kung ano yung lampinig.
bukot. Bukot.
May ano lang, may tumukob.
O
Dapat di ka dumaan dyan. Dali, Amars, kay may lampinig.
Lang, iwas lang. Pwede niya ipakita mga ganyan.
Ay, direk.
Kaya ko ini. Sige. Kaya ko mga tae kaya. Tapos,
yung mga tai.
hindi, nagatin tao.
Saan man tayo? Wala man tayo.
Tama tayo.
Dito na lang si Sultana lagi.
Hindi, kaya ko ito.
Kaya iton.
Go! Go, tita! Kaya mo yan! Wag karayo!
Ay, pagtawa.
Go!
Tinatawa ka kasi.
Oh, sila. Ayupan ka maani.
Ako anay.
Ah, may ato liwat dito, may ada liwat dito dito na
Papakita natin ang bangis.
Sige.
lang, diretso.
Sige na, Joy. Tawa na, Joy.
<laughs> Oh my God!
Ano, bangin?
Ang bangis! Ang bangis talaga! Oh my God!
Ay!
Okay na, laban lang. Yan, kasi pakitang gilas ka. <laughs> Ang bigat mo kaya.
Gagi! Anay, baho kita, baho.
Sige, go. One.
Ma- may mga bunga dila sa nipa.
Anay, balik ito, balik, balik. Ay, bangan dat ito din, hi, uruson.
May bunga dila sa nipa. Dami na. Talaga namin ang bunga ng nipa kasi nga may plano kami na kainin. Sa ito yung kasama ko guys, sila.
Nandito kami sa ilalim ng tulay ng Luzon.
Sila lang naman yan. Guys, dito kami sa tulay. Naghahanap kami ng ala, ala.
Nagalaw.
Nagala. Ito talaga guys. Ang lawak. Ito na guys yung ginagawang nipa. Yan. Nipa hut.
Parang dangerous in love naman itong hagdanan nila, Madi. Ang taas-taas man din ng hagdanan.
Basta ito unod.
Di ba gikakaon siya ang silot?
Makaon siya ano?
Ambot daw, wala mo ka nang inundong nipa.
Ah, makaon kuno ito.
Makuan mo na.
Wala man bunga.
Ay, wala.
Hala guys, ito yung gumagawa ng nipa. Sina ate.
Gumagawa sila na ano.
O ito oh, gumagawa sila nipa. Te, magkano isang ano niyan te? Te, isang ganyan.
Dali siya na ano?
Ha? Usa ba ka o ano sa kabugos? Pera man ang dosina.
Ayan. Sabi na ni
Nipa, sinamahan kami ni Kuya para doon sa vlog namin.
Aray naman yung talon-talon eh.
Dito ta dito daw yun. Oh my gosh. Ang galing.
Ito talaga magandang ano.
Ang ka na sasakyan. Ano sa dito kam, didi kam kami ni Kuya didi ni Joy. Ante ka Joy?
Yung mga bata, huwag na pasamahin.
Hello? Ay!
Damar mabugsay.
Bugsay, waray kit bugsay.
Ah, di man damo bugsay, oy.
Magkaukaw na lang. Ay, oh.
Butong dito.
Ano ini?
Pletihan na lang niya.
Adi lang nga usa.
Ta kay bawal gani ang damo, mga lunod daw kit.
O kamo na dito kay paabot nami didi.
Sige.
Didi na lang kami.
Siya na lang mag-usa. Sagdi siya.
<laughs> Magmalabas na lang.
Bijak bisan din.
Bugsay.
Bugsay. Lang, kabitan lang.
Uy, diin ah.
Pwede. Didi ka.
Hindi ka kay Sige, kamo lang dito.
Oh, Mars, di na, di na lang si Marsing.
Oh, ang cellphone na. Bisan magkaano ano, isip na cellphone.
Ay pag
Ha? Ay, pakiwa.
Isol ka.
Ah, dire ton.
Adi na lang.
Sige, kaya ton.
Nga diyan.
Lingkod. O, sa dito si o, sa si Kuya sa dito.
Nga diyan.
Dito ka.
Dire ka, dire ka say.
dili ka.
Joy, ano na, inhit, tanggal mo ng higot?
Ano lang.
Igduso, adto man, oh.
Ano?
Ying, ang cellphone, ying.
Ang cellphone diri ni makuan.
Adi na.
Cellphone, ah.
Arsa gato.
Joy, na maloto. Hinay lang, anay.
Pakiwaitan!
Ay, isang kilwag na ni Joy. Ay, isang kilwag.
Ay pag uy, uy ay pagkiwa dida. Diri ka sa ubos la.
Dili ka sa sa kalisod, delikado da na.
Sa ubos ka di.
Ying, kung malunod niya, niligi,
Kita ko siya oh.
Ikaw. Ikaw.
Ay, tahan ka ni Paan, isdaman, bunga.
Simusugad ko dito. Banda.
Ayun na ta, may bunga.
Madaming bunga kaya.
Mas maupay ko kaya din hibalokohon, no?
Mm.
May malimpyo. Hay, man na natong sundang.
Malimpyo.
Ang sundang hay naman.
Mars, Joy, hay naman natong sundang.
Sa unahan nakita mo. Ade, ade.
Magkuan, magkatukit, mag ano, magpamasyada.
Ay, sumama, gindudo liwas.
Say, ayos ang kiwa ha, marang ko man lumangoy na.
Oy, mabunggo ko.
Malingkod na. Lingkod ka! Ay, makilwag! Natural.
Halaro mini diri kuya.
Mabaw nga ni dito, sabot niya.
Upaya lang niyo.
Yes, ay ha, nila ka lang.
Eh, nasa alangan malangoy <laughs> ka di na. Kuya, karasa man dida kuya, da andag kuya. Di waray ka pakakaon sini? Ya?
Nakakaw na gad.
Hala, kay nakuha mo dahil ngayon siya.
Adto la nila sabot niya.
Yeah, tama na ito niya. So guys, ito yung bunga ng nipa. So kinakain daw yan. So ngayon titignan natin, uh, try natin, makikita nyo mamaya kung paano, anong laman ito sa loob ng tumbungan ng nipa.
Ito. Ito.
Grabe, masarap daw to. E yan namang pinutol ni Kuya, yung hinawakan niya.
Ito ya, pwede ito ya, oh. Ay, ma
Yan namang ginagawang pawid o pawod sa Bisaya. Yan. Dami.
dami. Ayan, oh.
So ito siya oh guys, oh, nahawakan ko, nahawakan ko na.
Pwede man siguro yan.
Wow. I- ito siya. Talaga siya yung nipa.
Nakasakay kami ng bangka para makakuha ng bunga ng nipa. Ayan. Wala ka pa kakaon si niya?
Yeah. Kuya, waray buaya didi. Ah, waray.
Ano ya, halas?
Ano na ada iton. May halas iton.
May ada halas didi. Wala daw halas didi kay Ate Yawa. Uy. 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 Ay, paghuwag. Oo, sakto na ito niya.
Ito ito niya, salamat Kuya Sai. Kuya Sai.
Palabas na po kami ng kanipaan kasi nakuha na kami ng ilang, ano tawag niyan?
Mm-mm.
Adto la nila.
Kuya, puntahan natin sila ya.
Yan, nakalabas na kami ng kanipaan. Kung may pupuntahan naman kami sa ilalim ng tulay.
Sarap nagbangka, no? Sunan.
Magaman na ngayon siya kanang darhon.
Nganis. Tawag ani sa ato dalamas.
You know, putol-putol akong video.
Kuya Sai.
Ah, nakalabas na kami ng kanipaan. Putol-putol akong video. Kailangan ko talaga niya mag-delete.
Wow, sana all nag-tour.
Hoy, mamalik na ta ka para makakaon na ta.
<laughs> Sana all nag-tour.
Balik na kita eh.
Na, nakaikot talaga kayo.
Oo, kay para makakaon na.
Wala siya magloy. Loy, mababangga.
Ma, ako na lang. Ma, ako na usap sa
Ano ba?
Dili makit kanina, di ba?
Ah.
Ayaw, ayaw, bi.
Ay!
Ayaw, kay balik na kit.
Mapapaon nun.
Lipot, lipot la.
Mabalik yung gato. Ito sa atong giagian. Kay dili na. Dili na ka? Ano saan?
Dili, dili man kuya.
Balik dito.
Ya.
Balik kit dito.
May agyan din na, di ba?
Nari na la.
Di din nalakit Mars, harani naman.
Ato kaya dito ako mga tsinila.
Ah, to chinilas siya, balik niya.
Kaya dito yung mga tsinila.
Ya, balik.
Hindi ako na bahala sa baluto.
Siya nala ko no bala sa na nabaluto.
Kaya mo ini duha?
Oo.
May nakita na kami ng
Uy, ay pagtig ay pagkuan, kuang ay pagtindog. Tindog.
Ina.
Sige, sige.
Okay, thank you. Ayun na sila, guys.
Bahay kami niya ha, dito sa imo ya.
Mm-mm.
Ato yung ba dito?
Yeah. Go.
Ala ko tsinelas?
Aray.
Wala.
Adi tanan. Kuya.
Kaya, nandito kami sa
Kapag naka-stop ko lang.
So ito na yung kuha natin, no? Yes, pwede na lumangoy.
Larong pa mo. Ay, naka-experience ka.
Yes.
Si Kuya nga ni, wala pa kakaon. Sige sini.
Saton.
Ani, wala pa man nakliwat.